Mukhang approved kay Vice Ganda ang suggestion ng isang netizen para sa susunod niyang pelikula. Siniship kasi ng netizen na sana ay si Kathryn Bernardo na ang makasama ni Vice. Ni-repost kasi ng netizen na aminadong solid Kapamilya at It's Showtime fan ang kumakalat na art card sa socmed tungkol sa ranking ng mga box office royalties. Sa nasabing art card ay makikita ang ranking ng mga highest grossing Filipino movie stars kung saan pinagsama-sama ang lahat ng kinita ng mga pelikulang nagawa nila since 2000. Ayon sa unofficial ranking, ang Asia's phenomenal superstar na si Kathryn ang number 1 with 5.6 billion pesos total box office gross at pumapangalawa nga ang Unkabogable Phenomenal Star with 5.2 B. Ni-repost kasi ng netizen na aminadong solid Kapamilya at It's Showtime fan ang kumakalat na art card sa socmed tungkol sa ranking ng mga box office royalties. Sa nasabing art card ay makikita ang ranking ng mga highest grossing Filipino movie stars kung saan pinagsama-sama ang lahat ng kinita ng mga pelikulang nagawa nila since 2000. Ayon sa unofficial ranking, ang Asia's phenomenal superstar na si Kathryn ang number 1 with 5.6 billion pesos total box office gross at pumapangalawa nga ang Unkabogable Phenomenal Star with 5.2 B. Advertisement. Chika pa ng netizen sa kanyang tweet, "Kathryn at Vice together with their co-actors sa mga movies nila yung nasa list. What if silang dalawa kaya pagsamahin next time? Saboog." Ni-retweet agad ni Vice sa X official account niya ang nasabing socmed post ng netizen at tinanong ito kung, "Gusto mo ba?" Umani ng katakot-takot na positive comment ang tweet na iyon ni Vice. Lahat nga ay sumang-ayon na dapat na raw gumawa ng drama comedy ang dalawa na sila lang ang bida. Sana nga raw pang Metro Manila Film Festival ang gawin nilang pelikula at sigurado raw tatobo nito ang 1.6 big gross ng Hello, Love, Again. Kung matutuloy ang ViCath movie, hindi ito ang first time nilang magsasama sa isang pelikula dahil nagkasama na sila sa MMFF 2012 entry na Sisteracas. Pero supporting role lang si Kath sa movie na iyon at nag-cameo rin siya sa MMFF 2017 top grossing film ni na Vice at Daniel Padilla na Gandarepido, The Revenger Squad. Pero hindi pa nga sila nagsama sa movie na silang dalawa ang pinakabida kaya talagang kabang-abang kung mangyayari yun, ha?